Hey tropa, Scooter Kid ulit. Sinubukan ko magpintura ng Triple KHAMELEON gamit ang Samurai Paint. At ito ang kinalabasan. Tignan mo itsura, tropa. Maangas din ang kulay. Ang bangis. Tatlong kulay ng Chameleon 3D paint ng Samurai ang ginamit natin dyan. Kung interesado kang malaman kung paano ko ginawa ito at kung ano-ano mga kulay or code ang ginamit natin, panoorin mo yung buong video, tropa. At baka pa pwede maglambing. Baka pa pwede paki-like, share mo na din, tropa, para makita pa ng iba pa natin mga kaibigan dyan. Alright? Tara tropa, simulan na natin to. Let's go! At eto na nga mga tropa, no? Nagbubuga tayo ng 2K04 Epoxy Surfacer. Ito yung primer gray mga tropa. At kung mapapansin nyo, yung mags natin, naka-strip to metal yan. Dahil luma na yung mags, luma na ang pintura, so kailangan strip to metal. Ginamitan ng strip sol na paint remover, tapos nagliha, wet sanding, number 800, and then sinabon natin mabuti yan mga tropa. Ang pinaka-importante, sabunin nyong maigi bago kayo mag-apply ng primer para sure ball na walang maiiwan na mga residue ng paint remover. At pagkatapos matuyo ng primer, syempre nag-wet sanding tayo number 800 para kuminis ng bahagya yung primer natin. Ngayon, binubugahan ko to ng flat black. Ang code ng flat black, 29109A. Pwede ka rin gumamit ng glossy black, tropa. Depende sa'yo. Pero kasi ito, yung mga ginagamit ko dito, mga tira-tira ko lang to. Inuubos-ubos ko lang dahil sayang naman kung hindi magagamit. At ngayon, magbubuga na tayo ng Chameleon, mga tropa. Ang gagamitin natin na code, T500. Yung T500 natin mga tropa, no, dito lang natin ibubuga sa pinakasentro. Doon sa pinaka-hub lang niya. So ito lang yung kulay ng T500. So ayan mga tropa, no? Patapos na yung hub natin. Then ang susunod natin gagamitin, Chameleon T800. So ang pipinturahan lang naman natin, yung pinaka-spokes niya mga tropa. So ibig sabihin yung sentro, ang kulay niyan T500, tapos gumapang papunta doon sa spoke na ang kulay T800. At ang pinaka-last na kulay na gagamitin natin, Chameleon T901. So ito na yung huling kulay ng Chameleon natin. So ito, no, tignan mo. Ang ganda ng kulay mga tropa. Gumagapang yung iba't ibang kulay ng Chameleon niya. So ibig sabihin mula doon sa sentro, T500, gumapang sa spokes T800 and then T901. At pinatuyo natin mabuti yan mga tropa. Kaya ngayon magbubuga na tayo ng top coat clear. Ang ginamit ko dito, clear 1128. Pwede ka rin gumamit ng K1K clear mga tropa. So ulit ano, ang ginawa ko dito, sa pagbubuga ng clear coat, nagbuga muna ako 2 to 3 coats. Tapos pinatuyo ko mabuti yan mga tropa. Maghapon kong pinatuyo and then nag-wet sanding ako number 800. Saka ako nag-apply ng last coat o yung final coat ng clear. So eto na yon mga tropa, no? Last coat na or final coat na ng clear. Itong binubuga natin. Alright mga tropa, eto na itsura ng Triple Khameleon natin. Siyempre, Samurai Paint yan mga tropa. So tignan mo naman yung kulay mga tropa. Yung labas, meron siyang kulay blue, red at violet. And then gumagapang siya doon sa spoke, no? Meron siyang green, blue. Pagdating doon sa loob, sa pinaka-hub niya, yung pinaka-sentro, na parang rose gold. So iyan, yung tatlong code ng Samurai Paint Khameleon 3D Paint ang ginamit natin, ano? T500, T800, at saka yung T901. So ayan mga tropa, no? Wala lang, gusto ko lang ipakita sa inyo itong mga kulay ng Samurai Paint Khameleon 3D Paint. So ayan mga tropa, pwede nyo nang gayahin to. Or kahit isang kulay lang naman ng Khameleon, maangas pa rin mga tropa. Kasi nga, yung tatlong Khameleon kung gagamitin mo, medyo magastos yan mga tropa. So isa lang, enough na. Maganda na rin yung kulay. Gusto ko lang kasi ipakita sa inyo yung iba't ibang kulay ng Khameleon, kaya ko ginawa ito. At ulit, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid. Mula sa Facebook, TikTok, hanggang sa YouTube. Maraming maraming salamat mga tropa. At again, doon sa mga tropa naman na nag-i-inquire, nagtatanong kung pwede magpapintura, hindi po tayo tumatanggap ng mga paint jobs mga tropa, no? Sineshare ko lang itong mga idea na alam ko. Nag-share lang tayo ng mga paint tricks gamit ang Samurai Paint. So paano mga tropa? Kita-kits na naman tayo next video. Ride safe palagi! Peace!